Ang video po na aking ibabahagi sa inyo ngayon ay kung paano magpalit ng uh, payment method sa ating uh, Google AdSense. Click niyo po yung Chrome. Then click ang Chrome. Chrome. Tapos sa uh, search bar, i-click, i-type niyo po yung uh, AdSense login. Eh, may nakalagay dyan, uh, payments info, payments, uh, Google AdSense. Uh, click niyo lang, click niyo lang yan kahit saan dyan. Ito yung uh, lalabas. Antayin nyo lang natin kasi medyo mahina ang wifi. Then naglo-loading. So may nakalagay dito, uh, sobrang liit. Ayan, may nakalagay dito, uh, yung aking earnings, ayan. Tapos uh, transactions. Tapos may nakalagay sa bandang kanan, how you get paid. Ayan. Tapos sa uh, how you get paid na yan, dapat uh, so ito yung uh, aking uh, papalitan. Yung sa ano ko, hiniram ko lang tong kanyang uh, bank account. Ayan, may na, account number na nakalagay sa kay, kay Sharlene Mae. Ayan. Tapos uh, para mapalitan yan, click nyo lang yung uh, man manage payment methods. Tapos click nyo yan. Ang nakalagay dito, uh, payments account, YouTube Philippines, uh, payments, uh, payments, payment method, wire transfer to bank account. Ayan, kay Sharlene Mae. Primary, tapos may nakalagay dyan, remove. Tapos, ayan, may nakalagay na remove. Tapos may nakalagay na edit. Uh, kailangan na i-remove ko yan. Gamitin ko yung aking uh, bagong account. Tapos i-click ko yung remove. Tapos ito yung uh, lalabas, uh, remove payment method. Ayan. Tapos i-click nyo lang yung remove. Ayan. Ito nyo lang. Tapos ito yung lalabas, no payment methods yet. Ayan. When you are ready, serve it up to enjoy Google products and services. Add payment method. Tapos i-click nyo lang yung add payment method. After nyo maklik ang add payment method, ito yung lalabas, add payment. Uh, pwede nyo i-click ang add new wire transfer details, bank account yan. Tapos uh, add new check details. Ayan. Tapos uh, ang i-click ko lang dyan, i-click nyo lang yung add. Add wire transfer details. Ayan.
Uh, to receive payouts by wire transfer, contact your bank to exchange. Ayan. Exchange rates and fees. Bank account must be located in the Philippines and in, and in U S dollar currency. Marami po kayong dapat pilapan dyan. Tapos uh, beneficiary I D optional. Ayan. Name, bank account, bank name. Ayan, Swift B I C, account number. Tapos after nyo ma-pilapan yan, uh, retype account number. Tapos uh, click nyo lang yung save. Ngayon, uh, mag-ready na ako ng uh, hanapin ko lang ngayon Swift B I C account number. Retype account number. Ayan. Tapos i-click nyo lang, nyo lang yung save. Ayan guys, uh, na, nailipat, nailipat ko na po sa aking uh, bank account ang uh, ang wire transfer method. Ayan. Nandiyan po yung pangalan ko sa ibaba at ito po yung account number ko. Ayan, na sana po nakatulong po itong video na ito para po sa inyo, lalong lalo na po sa mga hindi pa uh, nakakaalam paano ito gawin. Napakadali lang po. Ayan, salamat nga pala sa mga uh, sumusuporta sa akin. Salamat po sa aking uh, two thousand seven hundred eighty na mga subscribers sa aking viewers at ang members.